May tanong ako sa'yo. Marami kasing nag-request na may nawawalang hunters na naman. So nire-request ako na makatulong daw. So yun mga kabugoy, ang sabi niya mga kabugoy, hindi ko raw pilitin. Kasi kung pipilitin ko raw, eh, baka maano daw yung mga anak ko, yung pamilya ko, halimbawa yung mga anak ko, baka gagastuhin ko yung pira ko na may para sa mga anak ko, tapos gagastuhin ko, eh paano daw yung mga anak ko? Yun, what's up mga ka-idol, magandang hapon sa ating lahat. So ngayong hapon na to, pupunta tayo dun kay kaibigang Aladdin. So yun sa sinasabi ko na ano, magdala tayo ng konting alay. Andito na sa ating bag. Kunti lang to mga kabugoy, pero <clears throat> alam ko na matutuwa siya nito. So bago tayo mag-umpisa mga kabugoy, shout out lang muna tayo, no. Shout out po sa Admin Malaya Group. Head admin natin si Gina Alicante. Yun, kasama yung mga admin sa aking GC. Marjula Abong, Puljin Aganan, yun si Amig Dilahinte. Ayan po, magandang hapon po sa ating lahat. So ingat po kayo palagi dyan. So nangungumusta po si Bugoy sa GC natin. Eh parang tahimik na, di ba? So huwag kayong mag-alala, tuloy pa rin tayo mga kabugoy, mga ka-admin, tuloy tayo. Walang hihinto, walang aatras, walang aabante, walang aatras. Basta tuloy tayo. <laughs> So you know, yun sa nasi-shout out ko, no. At shout out lang pala, no, sa lahat po ng Kabitinyo diyan sa Luzon. Ayan po, shout out po. At saka dyan sa Pasig City. Ayan po, shout out po ma'am. Ingat po kayo palagi dyan. At saka higit sa lahat po, yung lahat ng mga viewers na sumusuporta kay Bugoy Ghost TV. Ingat kayo palagi. Yun, pwede naman kayo magpa-shout out, no. Mag-add nyo lang ako sa aking FB account, Julie Katubay. Ayun po yung FB account ko. Tapos i-add nyo lang ako. Tapos yun, sa lahat ng mga viewers, solid, mga silent viewers ni Bugoy Ghost TV, ingat kayo palagi dyan. Sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan, kasama ang inyong pamilya. Yun, sa mga mahal sa buhay nyo. At saka sa lahat po ng mga OFW nandyan sa ibang bansa, alam ko na mahirap ang trabaho nyo ngayon dahil Ramadan ngayon. Ingat lang po kayo palagi. Dasal lang po sa Panginoon. Diyos na po ang bahala sa atin. Lalong-lalo na sa ating hanap buhay, sa araw-araw ang pagkain sa ating mga pamilya. So ingat kayo palagi dyan. So ayan, Diyan no, sa <clears throat> mga sponsor natin. Ayan, shout out po kay Ma'am Ate Inday. Shout out po. At ingat po kayo palagi dyan. Maraming salamat po sa tulong. At saka Sir Dudong. Ayan po. Sir, maraming salamat po sir. Natanggap ko na po yung pinapadala mo. Ingat po palagi dyan, Sir Dudong. Pasensya na po kayo na ganun lang po yung sina-shout out ko. So ingat lang po kayo palagi dyan. Alam ko naman na alam mo na yun kung sino si Sir Dudong. Alam mo na yun. So nag-iingat lang po tayo mga kabugoy, mga ka-sponsor. Maraming salamat din sa mga tiwala nyo sa akin. So <clears throat> ganito no, <clears throat> marami namang nagre-request sa atin tungkol po sa mga hunters na nabihag. So wag lang talaga kayong mag-alala. Wag kayong magtampo sa akin. Huwag kayong magtampo kay Bugoy Ghost TV. Sana po naintindihan nyo. Una po na hindi ako makatulong <clears throat> na hanapin sila. Unang-una dahil sa pinansyal. Wala po akong allowance papunta roon. Eh, yun sa sinasabi ko sa aking live na <clears throat> kailangan talaga ng gastos. Kailangan talaga ng allowance papunta roon ta. Kaso lang, wala talaga akong pang-allowance. So sana po naintindihan nyo. Sa lahat po na nag-request sa akin na tutulong ako doon sa mga hunters na nawawala. So sana po naintindihan nyo. So sa ngayon kasi mga kabugoy, 4 na buwan yata kung hindi tayo magkasahod dahil sa hina ng views. So pero patuloy pa rin tayo kahit mahina yung views natin, patuloy pa rin tayo. Hayaan mo, baka pagdating na makasahod tayo, darating ang araw na magkasahod tayo, di ba? Makatulong na tayo sa kapwa natin. So ganito na lang, mag-i-explore pa rin ako kung sino man yung madiscover ko doon na nandoon sa kamay ng mga mananabas, na bihag, mga hunters na nabihag ng mga mananabas, kukunin ko talaga. Kahit anong mangyari talaga, kukunin ko. Kahit wala po tayong idea kung nandun ba sila. At higit sa lahat po, hindi pa po natin alam kung ano yung exploration natin, kung ano yung masagupa natin, hindi pa natin alam. Pero sana lang maintindihan nyo. Ayan po, papunta tayo kay kaibigang Aladdin. Yun sa sinasabi ko na magdala tayo ng kunting alay. So andito na, nandito sa bag. Kunti lang to, pero sana po masaya siya na makita nito. Maraming salamat no. At sana po suportahan nyo Bugoy Ghost TV po. Maraming salamat and God bless sa ating lahat. Tara. So, ayan, nandito tayo no. Ayan, papunta tayo. Lumilihis lang tayo ng daan mga kabugoy. Gawa ng Inikot muna natin itong buong lugar bago tayo nagdala ng alay. Tiningnan ko yung lugar dito kung ano talaga ang paligid dito. May tao ba dito? Wala. So, ganito na lang. Dito na tayo. Sirkat na tayo. Tara! Ang dami palang prutas dito. Parang may tao. May tao yata. Oh, namumutol lang kahoy. Sige lang. Tuloy tayo. Aladdin? Aladdin. Papunta na ako sa'yo. Kaso may ano dyan eh. Parang may tao dyan sa taas. Ah, may ari. May ari dito sa lupa. Paano yun? Baka makita tayo dyan. Baka magagalit yun. Sisirain yung bahay mo. Sige, basta. Sure mo yun ha. Yun mga kabugoy, ang sabi niya may tao daw. Ayun ang may-ari dito. So ang ginagawa niya mga kabugoy, naglagay siya ng ano, yung kapangyarihan ba? Bakod. Bakod kapangyarihan na para hindi tayo marinig ng mga may-ari dito na mag-usap kami, para hindi kami marinig ng may-ari na mag-usap kami. Tapos ako baka makita ako Aladdin.
So yun, ang sabi niya, hindi raw ako makita. Sure ka talaga na hindi ako makita? Kahit madaanan ako, hindi ako makita? Sige, sige. Tiwala naman ako sa iyo eh. So yun mga kabugoy, ang sabi niya, kahit madaanan ako, hindi ako makita. Yun daw ang may-ari. May-ari dito. Naglilinis daw. So, paano yan? Largo na tayo sa bahay mo. O sige, sige. Yun mga kabugoy, sabi niya, tuloy daw ako. So tara, tuloy tayo. Ayun. Ang bahay. Paano yun? Puntahan ko pa doon? Kasi andoon yung parang natutumba ng kahoy eh. Ah, okay na lang. Hindi na. Parang natahimik doon sa taas ah. Baka anong ginagawa mo doon ha? Aladdin? Oh, huwag mo nang anuhin. Huwag mo na silang anuhin. Oh. Huwag mo na silang sawayin. Pabayaan mo lang. Hindi naman kaya ako makita nan. Oh, sige, sige, sige. Basta, huwag mo nang galawin sila. Pabayaan mo na lang yan. Hindi naman ako makikita kaya. So, sige, sige, sige. Ganyan na lang. Linisan mo na. Linisan ko muna mga kabugoy.
So yan, ganito. Okay. So yan, Aladdin. May dala akong alay para sa'yo. So, saan ko ilalagay? Ah, dito na lang. Sige. So, ayan, mga kabugoy. Kunti lang to mga kabugoy, pero kumpleto to. Ayan. Dito ko lang to ilalagay. Hindi ko na lang ilagay dyan kasi andyan ka eh. So, ganito, una, nagpapasalamat ako sa iyo, Aladdin, na binigyan mo ako ng pangalawang buhay. Kung hindi ka dumating doon, sigurado madadali talaga ako nun. Kasi sobrang hina ko na. Maraming salamat. Salamat din. So ayan mga kabugoy, sabi niya mga kabugoy, walang anuman daw. Ganyan talaga magkaibigan, magtulungan. So, ano, may dala akong alay dyan. Kunti lang yan, pero galing pa kasi akong trabaho, ngayon lang ako nakabalik. So, yan lang nabili ko. <clears throat> Ganito, may ano ako sa'yo, Aladdin ba? May tanong ako sa'yo. Marami kasing nag-request na may nawawalang hunters na naman. So, nire-request ako na makatulong daw. Eh, paano yan? Wala naman talaga akong extra na pera para makapunta doon kasi sa sobrang layo, hindi naman pwedeng maglakad ako papunta roon, kaibigan Aladdin. Eh, nag-alala na ako kasi naawa na din ako sa mga hunters na nawawala. Tapos ako kahit isang beses hindi ako nakatulong. Tapos maraming nagre-request sa akin. Eh, hindi talaga ako makapunta sa tungkol dahil po sa allowance. Eh, anong gawin ko?
So yun mga kabugoy, ang sabi niya mga kabugoy, hindi ko raw pilitin. Kasi kung pipilitin ko raw, eh, <coughs> baka maano daw yung mga anak ko, yung pamilya ko, halimbawa yung mga anak ko, baka gagastuhin ko yung pira ko na may para sa mga anak ko, tapos gagastuhin ko, eh paano daw yung mga anak ko? So ganito na lang kaibigan Aladdin, hindi lang ako pupunta roon, pero kapag mayroon tayong ma-discover na mga hunters, tutulungan talaga natin. Halimbawa may makita tayong bihag ng mga hunters, tulungan natin. Kikiusap ako na tulungan natin para mauwi naman sa kanilang pamilya. Kasi may mga pamilya din mga hunters na yan eh. Hindi naman ako talaga makaalis-alis dito kasi una, wala tayong allowance, wala akong allowance papunta roon kasi sobrang layo. Pero okay lang yan. Ang importante, mag-explore tayo. Pag may makita tayo, kunin natin. Kahit anong mangyari. Yun daw mga kabugoy, okay daw na ganito daw ang mangyari. <clears throat> Hindi ko raw pilitin, pero pag mag-explore kami, kung ano man yung makita namin na pwede namin kukunin, halimbawa may mga bihag sila doon na hunters, hindi na pwedeng pabayaan, hindi na namin pwedeng iwanan. Tuduhan na namin para makuha yung hunters kasi naghihintay din daw yung mga pamilya nila. Ganun na lang talaga kasi wala akong pang-allowance papunta ron. So, ayan, sana masaya ka niyan sa <clears throat> tawag, dala kong pagkain. Pasensya ka na, kunti lang dala ko. Mahina ang pasahero <laughs> ngayon. Mahina ang pasahero sa biyahe ko. So, ha? Oo naman. Basta may pira ako, magdala talaga ako dito. Sus, walang problema yan. So yan mga kabugoy, ang sabi niya, ano daw, eh, hindi naman siya talaga daw nanghihingi. Pero baka daw kunti lang yung pira ko. Baka nakunan pa na para sa mga anak ko. So, okay lang yan Aladdin. Ang importante, may dala ako para sa'yo yan. Iba naman yun sa mga anak ko. Iba din yun sa'yo. Nakabudget na yan eh. Yun, nagpapasalamat. Okay lang yan. Sige, ganito. <clears throat> Tuloy ba natin yung pagpunta natin sa Diwata?
Oo. Yun daw mga kabugoy, oh. Tuloy daw. Oo, sama ako. Samahan kita. Hindi ba pwedeng araw yun? Hindi raw pwede talaga mga kabugoy. Gabi talaga daw. So sige, ganito na lang. Sasama ako doon paggabi. Mag-schedule ka lang kung anong araw tayo punta doon para mapaghandaan natin. Tapos, kasi bukas, mag-explore ako bukas. Yun mga kabugoy. Mga kabugoy, no, bukas daw hindi siya makasama kasi may importanteng pupuntahan siya. Ibig sabihin ako lang mag-isa doon. Oh, sige, okay lang. Sige, okay lang. <clears throat> Walang problema. Oh, sige, sige. Yun mga kabugoy, <clears throat> may importante siyang lakad. Pero baka sakali daw madali lang matapos, pupunta na lang daw siya doon. Malalaman ko naman daw kasi iinit yung katawan ko. Sige, ganito na lang. Hindi na ako magtagal, Aladdin na. Kasi <clears throat> mayroon pa akong pupuntahan. Tapos may mga tao disturbo, baka makadisturbo tayo dyan. Baka anong gawin mo dyan sa kanila. Huwag mo nang, pabayaan mo na lang yan. Basta hindi naman kaya tayo makikita dito. Oo, pabayaan mo na lang yan. Kasi may-ari din yan eh. Yun ang may-ari. Pabayaan mo lang yan. So ganito, <clears throat> ito yung kadala ko. Dito ko lang ilalagay. So, anuhin mo lang yan. Pagtiyagaan mo lang yan. Sunod, pag may magkapira ako, dadalhan naman kita uli. Ha? Sige. <clears throat> Ay, siya nga pala Aladdin. Tungkol po dun sa exploration natin yung sabi mo kay Matandang Bulag at saka kay Jaya. Ano bang... So yung mga kabugoy, lalong-lalo daw, mag-ingat talaga daw ako dun sa bulag. Sa matandang bulag. Kasi daw, yun ang makapangyarihan talaga. Si Commander Jaya, hindi naman daw masyadong makapangyarihan daw, pero hindi lang daw talaga ako magtiwala kasi buo din daw ang loob. May mga baril daw ang kasama ni Commander Jaya. Bakit si, ano, bakit yung kasama ni <clears throat> bulag ang mata, matandang bulag, may kasama ba yan?
Ah, yun. Yun mga kabugoy, may kasama daw yung matanda. Dalawa daw ngayon. Dalawa daw. Ang bihira niyan. Sige, sige. Mag-iingat lang ako. <clears throat> Paano yan? Aalis na ako. Kasi may pupuntahan pa ako eh. Kasi bukas mag-i-explore na ako. Oh, sige, sige. Ganun na lang. Oh. <clears throat> Uli. So ayan mga kabugoy, <clears throat> alis na ako mga kabugoy kasi may pupuntahan pa ako. Tapos may may-ari sa taas na naglinis daw. So baka anuhin, maano to eh. Baka anuhin niya. So hindi naman tayo makikita mga kabugoy, pero nagre-respeto lang po tayo sa may-ari. So ayan mga ka-viewers dyan, ingat kayo palagi. Kaibigang Aladdin, alis na po ako. Sana po masiyahan ka sa dala ko. So babalik na lang po ako sa susunod pag basta dadalaw lang ako dyan sa'yo. Palagi akong dadalaw, magkasama naman tayo sa exploration. So ayan mga kabugoy no, paalis na tayo. Ayan, magandang hapon sa ating lahat.